Hello guys, bale Carlots TV nga pala, nagbabalik na naman. Bigyan ko lang kayo ng update dun sa ating mga nilabang manok nung nakaraan. So ito yun ah. Una. Nung nakaraang video ko, pinakita ko yung apat namin panlaban. Una, ito si Lasak. Nanalo siya. Bale, nagkaroon din ng ilang sugat. Pakita. Pakita natin. May tama siya dito eh. Yan, tama siya. Pero makikita nyo, okay naman. Oh. Nagpapagaling lang. Papagalingin natin siya. Hindi naman siya nabalda. Kita nyo naman, no? Mga ilang araw lang pwede na ulit gumaling to at pwede na rin ilaban. Sunod naman guys, ito si Gold. Nilaban din namin nung nakaraan. Panalo din siya. Nagkaroon lang siya ng sugat dito sa may paahan. Ito yung sugat niya. Daplis ng tari. Ito si Gold. Makikita niyo guys, di naman siya balda. Mga ilang araw lang din, pwede na ulit ilaban. Ito siya si Gold. Ito pala guys, pangatlo si Bangkas. O yung tinatawag namin dito na white chocolate. Nilaban din to namin nung nakaraan. Wala siyang sugat. Napakagaling ng performance niya nung laban niya. Ang nakalaban niya ay hero. Hero na malaki. Ang nakalaban natin dito kay Lasak ay yung mga malalaking breeder na ba? May mga farm na. Hindi katulad natin, nasa dito lang sa Bakuran nag-aalaga ng mga panabong na manok. So hindi tayo pinahiya ni Lasak. Bangkas pala, Bangkas. Inilaban namin siya, walang sugat. Tingnan niyo. Pwede pa ulit ilaban. Kita niyo naman, oh, pulang-pula. Meaning na gusto pa niyang lumaban.
So guys, bali sila ay nakakulong dun sa ating kulungan kasi syempre yung iba may mga sugat. Antayin lang natin yung mga gumaling sila tapos dun i-condition ulit para sa susunod na laban. Yung pangapat namin na manok, si Talisay, hindi siya napalaban kasi umayaw yung kalaban kasi kami nagpanalo ay umayaw na yung kalaban kasi baka matalo daw sila. So ito guys, yung iba naming mga manok. Ito. May panalo na rin to kaso siya yung nabalda siya eh. Kita niya guys, kita mo. Pakita natin. Nabalda siya. Dami niyang sugat. Halos ang tagal ng labanan nito. Umabot ng 7 minutes. Buti hindi siya umayaw. Siyempre, kagulangan na rin siguro. Kaya siguro, hanggang sa dulo, nilaban niya yung pagkapanalo natin. Ito guys, ito pa yung mga iba naming mga panabang na manok. Nakalabas lang sila kasi pinapainitan. Ngayon lang ulit kasi nag-init dito sa aming lugar, dito sa Lukban. Laging maulan. Kaya ayun. Bali guys, meron pa pala kami ngayon naka-line up na mga panlaban na manok. Nandito sila. Tingnan natin. So yun guys, ito yung mga panlaban pa namin manok. Bali may apat kami naka-line up na panlaban na manok. Nandito siya sila sa loob ng kwarto na parang ginagawa ng kulungan kasi syempre medyo masama ang panahon ngayon, maulan. Masama sa mga panlaban na manok yung mauulanan. Ito guys, panlaban namin. Ito ay nakadalawang panalo na. Tapos itong iba, tingin ko lang. Ito guys, dalusapi. Panlaban namin, naka-line up. Di naman siya totally na yung pure breed, pero hindi naman tayo papahiyaan ito sa labanan. Nakita niyo naman. Mistiso kung tawagin dito. Pero sa aming mga small breeders, okay na yan kasi siyempre, kami naman yung napili ng mga manok namin. Na kami na rin yung nakakaalam kung ano yung mga laro nila.
So guys, dalusapi din. Line up din to namin panlaban. Diba? Hindi naman kami yung big time na breeder, pero masasabi namin na quality rin naman yung mga manok namin. Kita nyo naman, oh. Ito guys, yung pang-apat. Talisay na black-legged. Kayo nang humusga kung gaano kapogi yung mga manok ko. <laughs> Diba? Comment nyo na lang. Kita nyo naman, oh. Pulang pula yung muka. Meaning na talagang pwede na silang ilaban. Wish me luck na lang sa paglaban. Sana manalo, no? Pero may tiwala naman ako sa mga manok ko. Hindi naman tayo papahiya nito. Kasi gaya niya, yung nilaban namin nung nakaraan, apat, tatlo yung napalaban, tatlo din yung nanalo. Ito naman yung susunod, sana ganun din. Mauwi din natin yung panalo natin. So yun lang guys, para sa video natin ngayon. Ito si Carlos TV, nagsasabi na hindi man malahi yung manok ko, pero pag nagkatari, halimaw naman. Kung interesado ka sa mga video na kagaya nito, paki-like, share and comment na lang. At paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Carlos TV. Maraming salamat.